Sa araw na ito. Maraming salamat Shin sa pag-follow mo, kahit wala kang hugas sa araw na ito.
Lance, uh, sakay ka, liga rito.
Maraming salamat Jamoran sa pag-follow mo, kahit wala kang hugas sa araw na ito. Maraming salamat Queen Esther sa pag-follow mo, kahit wala kang hugas sa araw na ito. Maraming salamat Lance sa pag-follow mo, kahit wala kang hugas sa araw na ito.
<laughs> Naiba na. Sige, Kimi, liga rito. Ah, sakay ka ba, bubong?
Maraming salamat R A C E L sa pag-follow mo, kahit wala kang hugas sa araw na ito.
Liga, liga.
Maraming salamat Ella sa pag-follow mo, kahit wala kang hugas sa araw na ito. Maraming salamat ho sa pag-follow mo, kahit wala kang hugas sa araw na ito.
Ang hirap i-drive ah.
Maraming salamat Kimira, H A H A H A H A sa pag-follow mo, kahit wala kang hugas sa araw na ito.
Biyaheng Baguio tayo, guys. Nasa Benguet tayo, Benguet.
Maraming salamat Francesca Vinay Spreco sa pag-follow mo, kahit wala kang hugas sa araw na ito. Maraming salamat P D P sa pag-follow mo, kahit wala kang hugas sa araw na ito. Maraming salamat Smiley Face, M-Max sa pag-follow mo, kahit wala kang hugas sa araw na ito. Maraming salamat John Ray Acuya sa pag-follow mo, kahit wala kang hugas sa araw na ito.
Walang gagalaw, ha. Walang malikot, guys, ha. Daddy Jams, thank you sa pagtambay mo rito. Shoutout. Wala naman tayong boses, guys, ha.
Maraming salamat Yuri sa pag-follow mo, kahit wala kang hugas sa araw na ito.
Ian Roca. To.
Dahan-dahan, nakasabit lang ako.
Maraming salamat Carl Smith sa pag-follow mo, kahit wala kang hugas sa araw na ito. Maraming salamat Eloisa Sambo sa pag-follow mo, kahit wala kang hugas sa araw na ito.
Grabe naman, guys. Wala, wala kayong hugas.
Maraming salamat Driven Maceda sa pag-follow mo, kahit wala kang hugas sa araw na ito.
<laughs> May daing na yan. Hindi, joke lang. Ah, may daing na yan, guys.
Maraming salamat Layan Rocha sa pag-follow mo, kahit wala kang hugas sa araw na ito.
Wala kayong hugas. Mga, wala kayong hugas, mga pari.
Maraming salamat asterisk the section Econ Waken sa pag-follow mo, kahit wala kang hugas sa araw na ito.